Kaloka, magigisa na ako ng bawang para sa ating, ayan, ampalaya and um, talong.
Aray ko, natigsikan ako.
Ayan. Gisa muna tayo. Ayan. Maggisa tayo ng bawang. Bawang muna. Gisa-gisa natin sibuyas, kamatis. Ayan guys. Lagay na natin yung ampalaya. Kahit haluin to, wala tong ano pait kasi may inano ko to sa asin. Lagyan natin ng oyster. Konting oyster. At ayan. Knorr seasoning. Ito lang. Ayan, halo-halo. Ayan, tamang halo na.
Ano na?
Ayan.
Di pa, di pa.
Excited yung cameraman ko eh. Relax lang. Diba? Ayan, lagyan natin ng konting toyo. Pwede lang. Ayan, okay na yan. Ayan, haluin. Haluin na muna natin ng konting halo. Ayan, at ayan guys. Ayan. Then, takpan na muna natin mga kalok. Ayan guys. Ayan. Para to sa lunch. Maaga ako nagluto. Ayan. Bye muna mga kaloka. Ulala. Bye muna mga kaloka.